One, two, three.
Welcome to my channel, Rhea's Vlog. Ngayon, gagawa ko ng <laughs> liempo. Tutusok-tusukin ko muna ng tinidor para pumasok yung lasa niya na ilalagay ko. Pagtapos tusukin, lalagyan ko ng Magic Sarap. Ito yung Magic Sarap niya, ito na yung pampalasa niya. So, yun na nga, nalalaglag ako. Tapos, ibabalot ko siya sa ano, dahon ng saging. Ito lang, oh.
Ba't kasi kasama yung katawan? Bulbul rito sa bakla magano.
Tanggalin ko na to.
Gamit ka kutsilyo. Hina lang apoy niyan.
Tapos, iihaw ko na siya.
Hina lang. Ay, ka parang walang apoy.
Wala palang apoy. At yun na nga. Ulitin natin.
Wala na.
O hindi siya aapoy kasi gawa ng ano. Natatakpan.
Sige nga, subukan mo muna.
Ay, wala na. At ayun na.
Tanggalin mo muna yung ano. Tanggalin mo.
So, ito na. Ilalagay ko na ang liempo. Ganyan lang ako.
Mahina ba yan?
At luto na yung dahon. Charot. <laughs> Kakasabi ko lang, <laughs> umaapoy yung dahon. Visit to my channel, Rhea's Vlog. Bye-bye!